Oh.
Mali na.
Asan yung ibang ano? I, kandila.
Ay, kandila, Jo.
Abracadabra.
Buga kawali tayo yan, ma. Yung kawali niya na tumaki.
Ayan.
Kinuno yan, sinabay niya nila kati. Yung tumi na yun. Uh-huh. Una ko lang pa Manila.
This twenty.
Ano na. Dati hindi tangan dapat sa gilid na iba pa. Ay, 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 ay.
Ayan na. Ready na yan bukas.
Labor.
May twenty, may ten, may limang piso. Okay. Tapos, lahat, lahat dapat nakaganito, ha? Nakaganito. Okay, ah. Hindi kayo titigil, ha? Ready, set, go! fifteen seconds. fifteen seconds. Stop, stop! Tarang tang tang, tarang tang tang, tarang tang tang. Tang, tarang tang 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 tang. Ano? Wala! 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 Ano? Oh, tama na, tama na. Ano? Wala nakakuha.
Iba yung kuha mo, iba yung
fifteen. Ano? Oh. Wala. Okay, balik. Ang kamot, ang kamot. Luway, luway, luway. Ano? Oh. Wala. Wala makakuha. Oh, stop! Oh. Pinasakit-sakitan ni Nanay Josie. Si Nanay Josie nagdukot niyan.
Oh, magbawasan mo man.
Nay, ama ko magpakadukot yan. Ah. Ah. Okay. Ano na? Set, go! Dang, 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 dang. Unya na, bigyan mo niyo. Ano na?
Bata nga.
<laughs> Ano? Dahil pa na ako kuha diskarte, dahil pa na ako kuha diskarte.
Yung pisngi, ano nito sa pisngi nindo? Tagal mo.
Ay, wala na tingo kulugod.
Anong bagaon mo kang pisngi mo? Ngani magtundo. Okay, stop. Okay, na. thirty seconds, go!
Uy, kan mo na duno, no, duno.
Ano mo sa pisngi? Tagal magpundo. Oh, kapag na yan. Okay. Ano, mina may nakakuha?
Miman.
Bawal kaputan. Ang kamot, ang kamot, bawal ang kamot.
Ayun, baka lang
Ano ko, bigla mo. Yun na, yun na, yun na. Last nine seconds, nine seconds.
Aragon mo yung lip.
nine seconds.
Judy!
May pa. One. Okay, stop. Go!
Go, Philip! Philip! Kailangan
Oh. Ala. Ala, bawal kaputan, bawal kaputan.
Biyo ano mo?
Dapat saro sa ang targeto ninyo, sutukar na. Up! Ano na, ano na? Sutukar na. Ano?
Sige, Philip! Babarangaw tayo!
Ano na?
Sige, Bi! Kaya mo pa yan, Bi!
May pa? Up, stop! thirty seconds, go!
Yung tukar na yung ano nyo. Sige, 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 sige! Sige, sige! Ala, yun na! Baba ka doon! Tutulong ito nga
Hey! Hey! Aba, aba, aba. Di pa kami tapos. Oh, dahil mo na pagiro, dahil mo na pagiro ayan. Digdi naman, ano na masaro, i-cheer taman nila. Okay, sige na. O, kuha na nindo sa kawali, sa indo na barangaw na. Sa inda bangaw na ninda. Dahil na kuha nindo, barang do alion nyo, alion nyo, taga ni sarabay na kamo. So, may nakiba, ikabali na. So, itaw mo na sa inda. Ibalik nindo ha. Kamo lang, kamo lang. Itaw lang sa nagpaninyaw. Sige na. Sa nagpaninyaw lang. Doon, duman na kamo, duman na kamo dito. O, sa nagpaninyaw nyo lang, sa nagpaninyaw lang. Okay, sige.